Alright, partner, babalikan ka namin maya-maya lamang. Samantala, sa iba pong balita, umabot lampas tao ang baha sa Araneta Avenue at kasama ng Rescue five ang kapatid nating si Paolo Bediones na sumaklolo sa maraming residenteng naipit sa matinding baha. Kababalik lang niya at live po natin siya makakausap. Paolo.
Yes, Cheryl, kanina ay kasama nga natin ang Rescue five sa ilang mga rescue operation dyan sa kahabaan ng Araneta Avenue, corner Quezon Avenue. At uh, makikita po natin dito sa video natin, yan yung simula ng ating rescue operation kung saan ay uh, may uh, ilang bahagi na under six feet of water, lampas tao po yung tubig dyan. At uh, ang inuna po natin dyan, ang prioridad po natin ay ang mga bata, matatanda, yung mga may kapansanan at uh, yung iba't ibang mga may sakit o yung mga malapit na magkaroon ng hypothermia. Marami sa mga residente dyan ay uh, magdamag talaga, ay uh, naghintay sila sa kanilang mga bubong para nga uh, may rescue. Marami tayong nakuha mga sanggol, mga bata. At uh, dito rin po natin nakita uh, yung sitwasyon ng mga kababayan po natin doon. Uh, talagang uh, mabilis daw ang pagtaas ng tubig baha. Ang delikado dyan ay uh, kapag naka-rubber boat ka at maski na may motor yan, may uh, ilang bahagi kung saan ay malakas ang agos ng tubig at maaari kang higupin nito papunta doon malapit sa ilog at uh, kung saan ay kailangan pa i-rescue yung mga rescuers. Yan po yung mga residente naghihintay po ng kanilang mga mahal sa buhay na makabalik mula sa mga bahay. Itong nangyayari dito na nakita po natin ay bayanihan yan kung saan ay may hinihila silang napakahabang lubid na nakakabit sa isang metal na bangka. Ang problema dyan ay uh, ito, kita natin, no, talagang puspusan ng kanilang paghila. Sa sobrang bilis ng paghila nila, umabot sa isang bahagi kung saan may uh, malakas na current, bumaliktad yung uh, bangka at may ilang mga batang nahulog doon sa tubig. Uh, itong mga bata ay uh, nakuha naman ng ilan, uh, pero nung umalis ako kanina, naiulat naman na isang uh, ten to twelve year old ang uh, nahulog at hanggang ngayon ay hinahanap pa rin uh, ng kanyang uh, mga magulang, no? Uh, isa rin sa mga problema dyan ay kapag uh, nailikas na namin at naibalik namin dyan sa bahaging yan kung saan napakaraming mga tao, um, hindi nila alam kung saan sila lalagay, hindi nila alam kung saan sila uh, lulugar, kung kaya't uh, mahirap ang naging uh, hanapan para sa mga mahal sa buhay, no? Uh, eto nga, hinihila na natin ng uh, mga bangka para agad-agad makabalik po tayo. Siguro uh, sa ilang oras nating pamamalagi roon sa pag-rescue, umabot sa mga sampung beses tayo Uh, nagpabalik-balik dyan sa may uh, Araneta Avenue. May ilang mga landmarks dyan, katulad ng mga gasoline station. Makikita po ninyo uh, dito sa video yan. Ayan, kita po natin na lampas na doon sa signage. Ganyan kagrabe ang uh, taas ng tubig, ang level ng tubig dyan sa Araneta Avenue.
Eto na po, nakita po natin dyan na yung uh, ilan sa mga residente nga uh, pagkatapos uh, silang ilikas, no? Uh, unfortunately, hindi pa rin mawawala ang ilang mga pasaway na nais lamang po nila ay mai-transport sila, no? Na hindi pala rescue ang kailangan nila, nais lang nila ay uh, makarating sila doon sa may bungad ng Araneta Avenue. Kaya pakiusap po namin sa lahat ng mga residente at uh, doon sa mga nagre-rescue po sa inyo, tandaan po ninyo na ang uh, prioridad po namin ay ang mga nangangailangan talaga ng agarang tulong, agarang lunas. Uh, ito po yung mga bata, matatanda, mga may kapansanan, at uh, yung mga may sakit po. At uh, itong uh, mga residente pong uh, nai-rescue po namin, sila po ay uh, talagang magdamag silang naghintay dyan. Bahagi po ng uh, mga na-rescue namin rin kanina ay yung uh, tinatawag na Energen Under eighteen Philippine National Team. No? Ito yung youth basketball team ng ating bansa na natrap dyan sa may S G S building sa kahabaan ng Araneta Avenue. Ito yung aming rescue operation doon. Yan yung basement kung saan ay kinailangan po namin talaga uh, dahan-dahang i-navigate ang aming rubber boat. No? At uh, pagdating nga namin doon, binati agad kami ni uh, Coach Olsen Racela at uh, ibinaba niya yung mga boys niya. Sa dami ng mga player doon, eh, kinailangan namin bumalik doon ng mga apat na beses bago namin nailikas silang lahat. No? At uh, hindi talaga naging madali itong operasyon na ito dahil uh, doon sa kahabaan ng uh, Araneta Avenue habang binabaybay namin yan, uh, may mga ilang bahagi kung saan eh, maaari kami higupin papunta doon sa mga side streets. At uh, naging uh, malaking pagsubok nga yan doon sa operator ng aming uh, rubber boat, yung kasama namin si Charlie dyan sa Rescue five. At uh, nung uh, nakita namin na ligtas na nga lahat ng uh, mga uh, players ay uh, saka namin ipinagpatuloy ang uh, rescue operation dyan malapit naman sa bungad ng Araneta. Marami pa rin ang nakiusap sa amin na sana po ay yung uh, mga mahal nila sa buhay ay may rescue po namin. Ang problema ay pagdating namin doon sa mga bahay naman nila, biglang sasabihin nila na hindi na daw nila kailangan na, ng rescue, mananatili na lang sila sa kanilang mga tahanan. Kaya yun ang isa sa mga suliranin din ng mga rescue teams, no? Hindi kasi nila alam kung ano ba talagang uunahin nila dahil minsan minamando naman sila ng mga residente at uh, minsan kapag hindi naman napagbibigyan, nagagalit ang mga residente. Uh, mga kapatid, intindihin niyo po, no? Uh, may mga uh, priorities po at, at uh, may mga sinusundan po mga patakaran ng mga rescue team at uh, hindi lang sila basta-basta pwedeng sumunod po sa inyong, uh, uh, sa inyong gusto. Ang priority po namin, gaya na binanggit namin kanina, paulit-ulit po, mga bata, matatanda, mga may sakit, mga may kapansanan. Back to you, Cheryl.
Alright, uh, Paolo, marami pa rin tayong mga kapatid ano, na nangangailangan nga ng tulong at ang Rescue five ay uh, magdamagyang mag-iikot pa rin para makapag-rescue ng ilang mga kapamilya. Ilan pa o ano yung mga teleponong maaring tawagan para sa mga gustong humingi ng tulong sa Rescue five?
two five one five five ang ating hotline at pakiusap po namin, Uh, please don't tie up the lines with mga unnecessary calls po. Yung mga nangangailangan talaga ng agarang tulong, agarang lunas, yung mga malapit ng mga anak, yung mga may, may sakit, mga malapit na magkaroon ng hypothermia, yan po yung mga uunahin po namin i-rescue.
We have several teams ngayon, ano, Paolo, sa Rescue five. At saan-saan ito mga concentrated na lugar? Quezon City is one. Saan pa mga lugar yung ating team na dineploy?
Uh, sa CAMANAVA area kaninang uh, hapon na uh, meron kami rescue team doon. Sa Marikina, meron kaming uh, pinadala, Marikina and Cainta. Uh, itong mga bahang, uh, bahaing lugar talaga, no, kung saan nakita po natin na ang pagtaas ng tubig baha ay uh, mabilis at uh, maaring uh, maging delikado talaga sa mga residente. Yung mga ibang mga bahagi naman na nakita po namin pagkatapos ng assessment na hindi naman kailangan na magpadala ng mga rubber boat ay uh, ipinagpapaliban muna namin. Uh, mas pinaprioritize namin yung mga bahagi kung saan eh, nanganganib na ang uh, buhay ng mga tao.
Mm-hmm. Alright, maraming salamat, Paolo. Mga kapatid, ang uh, hotline number po ng uh, Rescue five ay nine two two, five one five five. Again, that's nine two two, five one five five.